Pinoproseso na ng Embahada ng Pilipinas ang dokumento ng isang may sakit na lolo na siyam na taon nang stranded sa Saudi Arabia. Ito ang balita ni Maybelle Razon.
Siyam na taon nang nagtatrabaho bilang crane operator sa Saudi Arabia ang setenta anyos na si Mang Reynaldo Carpio. Simula two thousand seven, hindi siya nabigyan ng ikama o work visa ng kanyang kumpanya kahit kumpleto ang kanyang papeles. At bagamat nalaman niyang wala itong rehistro, tumuloy pa rin siya dahil sa pangangailangan. Ilang ulit na siyang nagtangkang umuwi, lumapit na rin siya sa Embahada ng Pilipinas upang humingi ng tulong, subalit walang nangyari.
Pumunta ako sa Polo, itong ano, yung si Rene, ano eh, uh, Litera. Alam mo, sabi sa akin, no, magpahuli ka na lang, magpa-deport ka na lang.
Hmm.
Yun ang sabi sa akin. Bumalik ka sa amo mo. Yun ang sinabi sa akin.
Mm.
No.
Tapos nung kuwan na yun, wala nang ginawang aksyon. Hindi na kayo ulit bumalik sa sa Polo.
Hindi na, hindi na. Kaya naghanap, nagpapahuli na nga ako dyan sa labas eh.
Ah, ano pong kuwan?
Ah, tatlong pulis, nagpunta ako sa Bata.
Hmm.
Mga pulis. Talaga hinaharang ko, sabi ko, sinabi ko, wala akong ikama. Siyam na taon. Iikuan niyo ako.
Ano, hinuli po kayo?
Ayaw, hindi naman ako pwede ako dito pinaalis. Tsaka isa ayaw ko umalis dito. Oras na umalis ako dito, lalabas, tumakas ako.
Mm.
Babalik na rin pa ako.
Nito lamang taong ito, nagpasyang tumigil si Mang Reynaldo sa pagtatrabaho dahil sa iniindang sakit. Sa maliit na pabahay na ito siya tumutuloy. Mayroon pa siyang tatlong buwang sahod na dapat makuha sa kumpanya, subalit sa ngayon, ang nais na lamang niya ay makauwi na upang makapagpagamot.
Makauwi na ako, gano'n. Yun lang ang panawagan ko kay Sekretaryo Bello. Yun lang. Wala na iba. Kaya yung assi- assistance ng what, embassy o kaya polo, o yung sa gobyerno na, gano'n. Yun lang ang panawagan ko.
Kasama ang U N T V News and Rescue na i-turn over na si Lolo Ray sa Embahada ng Pilipinas. Ayon kay O I C Eric Arribas, bagaman may pinoproseso ang pamahalaan kaugnay ng mass repatriation ng ating mga kababayan, ipapakiusap na niya ang kaso ni Lolo Ray.
For humanitarian considerations ito. Ang pakikiusapan ko na dito, diretso na yung Ministry of Interior. Kasi ang kailangan talaga dito yung exit visa. Ngayon, para mas mapatibay yung ating uh, request na mapadali yung kanilang repatriation, ang kailangan natin dito yung kanilang mga medical certificate na sila ay may sakit.
Yun lang masasabi ko sa pamilya ko. Huwag na kayo mag-alala sa akin dahil may tumutulong naman. Sa awa ng Diyos, makakauwi din ako.
Ayon kay O I C Arribas, agad nila ipoproseso ang request sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang payagan ng maunang makauwi si Lolo Reynaldo dahil sa kanyang kondisyon. Maybelle Razon, U N T V News and Rescue, Dammam, Saudi Arabia.